Pinangunahan ng Northern Luzon Mission Communication Department ang Media Seminar and Workshop para sa mga kabataang volunteers sa kanilang teritoryo. Ang nasabing pagsasanay ay nagdulot ng mahalagang pakinabang sa media ministry ng mga nagsidalo rito, lalong higit sa kanilang magiging parte sa Harvest 2025. Alamin ito sa balitang may pag-asa ni Alpha Kris Alteros.
Pinangunahan ng Northern Luzon Mission Communication Department ang isinagawang Media Seminar at Workshop na dinaluhan ng 70 kabataan mula sa Area 4 hanggang Area 7, kabilang ang mga lalawigan ng Pangasinan, Tarlac at Nueva Ecija. Layunin nitong ihanda ang mga kabataan sa paggamit ng media ministry bilang isang mabisang instrumento sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Lalong higit sa isinasagawang Harvest 2025, isang natatanging programa ng simbahan na nakatuon sa mas malawak at mas epektibong evangelism. Sa pamamagitan ng social media, digital content creation, at iba pang multimedia platforms, nagkakaroon ng pagkakataon ang bawat kabataan na maging tagapagbalita ng salita ng Panginoon saan man sa mundo.
Layunin ng seminar na ito at workshop na ito na masanay, ma-equip yung mga kabataan natin. Previous years kasi mga matatanda ang nag-attend, pero ngayon ay inilunsad yung ganitong uri ng seminar sa mga kabataan naman upang mas maganda ang maging resulta nito, itong media na ang mga kabataan ay mas maalam sa ganitong uri ng media ministry. Na-expect natin na sa ganitong kaparaanan ay magkaroon ng chance opportunity ang mga kabataan na ma-involve sila, lalo tigit ngayong Harvest 2025.
Sa seminar, itinuro kung paanong epektibong magamit ang digital platforms upang maabot ang mas maraming tao. Ibinahagi rin ang mga estratehiya sa paggawa ng makabuluhang content na magpapalakas sa pananampalataya ng mga manonood. Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, ako po si Alpha Kris Alteros, nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.